Ayan po, hello po sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Ito at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Dito po sa video ito ay na patutunghayan po natin kung gaano kakitid ang utak ng mga nagsilabasan dyan sa kalye. Unang-una, pinagkakalandakan nila na unconstitutional ang ginawa ng mga senador. Kumbaga, bakit ba nila napatunayan, napatunayan na ba nila na, na lumabag ang mga senador sa ginawa nilang pagremand dyan sa impeachment complaint dyan sa Senado? Ibinalik lang na naman sa, sa Kongreso dahil may mga nilabag din na uh, sa batas ang mga kongreso, ang congressman. Yan po ay napatunayan nila. At kumbaga yung mga rules nila na pagbobotohan ay ginawa lamang po nila ah, naaayon sa kanilang rules. Ito naman si Cielo Magno, kung ano na pinagsasabi na kesyo na unconstitutional ang ginawa ng mga senador. Uh, bago po ang lahat, ay welcome po muna sa aking channel. Ito at muli nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya uh, tunghayan po natin ang video ito.
Sila ng tanong tungkol sa constitutionality, pero yung act mismo nila kahapon ay unconstitutional.
O kita, pinagkakalandakan niya na unconstitutional ang ginawa ng mga uh, Senado. So, ano ibig sabihin niyan? Napatunayan niya ba? Bakit hindi niya sinabi ang specific at pinaliwanag niya? Kung hindi putak lang ng putak dyan sa kalye na talagang nandadamay pa ng mga tao, ng mga inosente. Kung tutusin ay magkano ba ang pondo? Mga binayaran lang yan, mga yan. Kaya, kaya napapilitan na magpunta dyan sa kalye at magrally. Diba? Ayan, kung ano ang gusto mong mangyari, uh, ilan lang ba kayo dyan? Dyan sa kalye, na kung ano yung hindi nyo nagustuhan, para kayong mga bata na yung nagngangangakwa dyan at hindi nyo muna iniintindi kung ano bang nangyari ang tunay na rules ng Senado. Diba? Ito, tutuloy po natin ang video ito.
So nakakalungkot, no, sa paghahanap nila ng kung ano-anong pamamaraan at dahilan para takasan yung kanilang
Ah, hindi. Hindi nila tinatakasan.
Na-dismiss ba? Di ba binalik, binalik lang naman sa Kongreso ang impeachment complaint dahil may nakita silang butas. So, yun, hindi mo, ang palibasa kasi, etong si Cielo Magno, hindi niya tinitingnan kung ano yung mga na-violate ng mga Kongreso. Dahil, kumbaga, kampi siya rito sa mga congressman eh. Kung ano yung gusto ng mga congressman, puros mga paninira lang kay Duterte, yan ang gusto niya. Yan yung kakampi niya. Kaya yan, nagdadadakdak niya sa Senado. Pilit niyong pinipressure ang Senado dahil samantalang nung oras na kayo ang nasa inyo ang customer complaint, eh, ah, nasa inyo yung impeachment complaint ay uh, inano ninyo, inupuan ninyo. Di ba? Ito ang hindi nakikita ni Cielo Magno na nag, nagbubulag-bulagan. Hindi niya sinisita ang mga kongreso. Di ba?
Napakasimple naman ng mandato nila sa konstitusyon at yon ay mag-conduct ng trial at
Oh, ah, hindi. Hindi pwede. Hindi pa magta-trial. Sa July pa ang trial. Tandaan mo yan. Hindi pa trial. Nagpunta, nag-concede lang sila sila. Kumbaga pinag-aaralan pa nila. Pinagbadebatehan pa nila yan sa Senado. Yan po yung ginawa ng Senado. Nagmeron silang rules na gina, sinusundan dyan.
ipresenta sa taong bayan, hayaan ang, ang House of Representatives na ipresenta sa taong bayan ang mga ebidensya
Ang, hi- ang hirap kasi sa inyo, kapag kayo ang nagrereklamo, puro taong bayan ang pinangsasangkalan ninyo. Yan ang ginagawa ninyo, di ba? Pero yung nangyari sa G A A, anong ginawa ninyo? Hindi naggangawa ba kayo? Pinagrereklamo kayo? Di ba?
na gusto nilang ihain laban kay V P Sara.
Ano ho ba ang pwedeng sagutin
Ito, ito pa so, ito pang isang to. Kumbaga, eh, nakalusot lang to eh. Kaya naging kakampi ni Marcos to dahil si Marcos ang nagpalaya dito eh. Kung tutusin, eh, mabigat pa ang kaso nito eh.
ni Sara Duterte kung yung uh, impeachment complaint and articles of impeachment ay ibabalik sa Kongreso? Mali-mali po yun. Tell me,
A- ano, ano nga ika na, ika na, ika na mali nun? Ipaliwanag mo kung ano yung kinamali, di ba?
to what, to what complaint will Sara Duterte respond to? Respond dun sa kanyang uh, verified uh, answer. So, eto, isa na naman itong paraan para i-dribble yung uh, impeachment case.
Nako, palibasa kasi ikaw ang tatayong prosecutor. Eh na, na ano, na kumbaga eh, naharang na hindi na tuloy. Kaya yan, nagma, nagngangawakwak ka ngayon dyan sa kalye.
Na imbis na magtuloy-tuloy na sila, katapos na matanggap nila yung
Ma- Hindi na natupad yung pangarap mo na maging prosecutor. Hindi na rin natupad ang pangarap mo para siraan si Inday Sara.
answer, kung sakasakali nga nandyan na, mag-ano na sila, mag-answer na si V P Sara, uh, imbes na mag-set na sila
Nakakatawa. Kasi
Ayan po, napanood nyo po kung paano magngangakwak yung mga mga kaliwa dyan, especially kay Leila de Lima at etong si Magno Cielo. At eto naman po, dako naman po tayo kay uh, Attorney Topacio. Dito po, mabibigat din ang mga paratang niya. Kumbaga, eto attorney to, talagang may pagpapaliwanag niya ng gusto kung anong tama dyan sa impeachment na yan. Kaya ito po, panoorin po natin si Attorney Topacio.
Gum na dalawang, eh, yung nang sandali mo lang nguyain eh, ha?
Oo. Opo.
Mm. O, o kaya mukhang chewing gum na natapakan.
<laughs>
Ano, lumuluwa sa kalye, natapakan. <laughs>
Oo, wag naman. 'Pag nasa kalye na hindi makakain yun.
Hindi, natapakan nga eh.
Kaya nga po.
Yun ang itsura. Anyway, no, kaya nagtataka ako dito sa iba, katulad ng binalita kanina nung naghihintay tayo, di ba?
Grabe, ah.
Yung si John Arcilla, eh galit na galit daw doon sa pagbabalik sa House noong impeachment.
Opo. Hmm. Hmm. Hmm.
Alam nyo,
Ito, eh, alam nyo, itong si John Arcilla, artista siya, wala siyang alam sa ano eh, wala siyang alam sa batas. Ngayon, nagngangawakwak din yan, pero hindi niya alam ang sinasabi niya. Dapat, ah, mag-research siya. Tingnan muna niya kung ano yung pinagsasabi niya dyan. Hindi yung ngangangakwak na agad siya. Dapat tinitingnan mo muna at nire-research mo muna kung ano yung tamang nangyari dyan sa Senado.
eh anong pakialam natin sa galit ni John Arcilla? At may, may kinukuot pa siya na kung ano-ano nakaka-P I daw. Ang nakaka-P I, Mister Arcilla, ay nagmamarunong ka, di ka naman abogado, di mo naman alam ang powers ng uh, impeachment court.
Oh. Di ba?
Basahin mo muna ang saligang batas.
Hindi ka naman abogado eh.
Lang.
Ang nakaka-P I, yung mga nagmamarunong, di naman abogado eh. Eh yun nga mga dating justice ng Korte Suprema, si Carpio.
Hmm.
Ah, yung ibang gumawa ng konstitusyon. Sinasabi, within the powers ng impeachment court ang ginawa ng Senado na ibalik sa House. Eto lang kasing mga miyembro ng House, katulad ni Joel Chua, napakaingay.
Hmm.
Alam mo, now, ang napapansin ko rito, kasi nga, kung sino-sino na lang minsan ang miyembro ng House, mga kontratista, mga funny looking, oo, ha, na wala namang alam sa batas,
Eh, ano naman kasi dyan sa kongre- kongreso eh. Halo-halo na dyan.
Wala namang mga matitino diyan na talagang naging attorney. Ang nag-alam ko lang na naging matani, matino diyan si ano eh, si mabibilang natin ha, unang-una si Marcoleta, pangalawa si Ungab, pangatlo si Arroyo. Yan, the rest na. Yan na yung mga nakita kong para sa akin ha, na talagang kumbagay may attorney at saka ekonomista, di ba? Yan yun, yung mga matitino dyan. Eh, yung mga iba, kontratista na ng mga construction eh. Sila na yung mga negosyante eh. Sila pa yung kongreso na kung ano yung mga ah, project na nanggagaling sa mga executive, yung mga depa, ibang department, sila yung ano, sila yung ah ah, kukontrata na. Tapos ang ikokontrata nila, sarili nila. Dahil sila nga yung kontratista eh. Mga negosyante. Ganyan yung ang nangyayari dyan sa party list eh. Sila-sila dyan mga kongresista. Kaya yumayaman sila dyan.
Nawawala ng interparliamentary courtesy. There is such a thing.
Hmm.
There is also such a thing as unparliamentary language.
Hmm.
Yung mga salita po, kasi ano ba
Na, na, nawawala na yung trabaho nila bi- bilang legislative eh. Dahil hinahawakan na nila pera. Bawal sa kanila dapat yun eh. Bawal sa kanila yung humawak ng ano eh, ng ayuda, A K A P at mga A I C S, di ba? Hindi nila dapat hinahawakan yung perang yun eh. Kaso sila yung naghahawak eh.
tawag sa both houses of Congress, meaning the House of Representatives and the House of the Senate?
Mhm.
August Chamber. Ano yung August Chamber? Hindi yung Augusto na buwan, ano?
Opo.
Oo. Hindi yung, hindi rin yung Augusto Lumber doon sa Cavite City.
Ano po yun?
Ang ibig sabihin ng August, dignified, decent.
Ah, okey.
Kaya, may mga salita na bawal ilagay sa records ng either ng Senado o ng Kamara.
Hmm.
Mga masasamang salita.
Okey.
Ini-expansion from the records.
Okey.
Kasi dapat dignified, disente, marangal ang pananalita kahit nagdidebate sila.
Ah, okey.
Hindi pwedeng, hindi pwedeng sabihin yung mga ginagawa ni na Dan Fernandez, ni na Abante, ni na Paduano, yung mga sinungaling ka.
Isama lahat. Hmm.
Meron nagmumura, katulad ni
Si ano, nagmura to eh, si Abante. Nagmura yan eh. Minura niya si Joey. Kaya huling-huli yun sa camera eh. Pero talagang may nakakuha nun at may nakarecord nun na mag-vlogger. Ewan ko sinong vlogger na nakaka, nakakuha nun. Talagang minura niya eh. Wala rin talagang isang pastor na walang galang sa mga resource person eh. Hindi naman talagang ang dami na, lantaran lang talaga ang pagiging walang hiya nito ni Abante. Lantaran talaga yung pagiging bastos nito sa mga resource person. Ganyan po siya. Isa na yan sa mga binabanggit ni Topacio ngayon.
Jinggoy. Hindi po dapat yun.
Oh.
Hindi ko lang alam kung bakit walang nagmo-motion to expunge from the records yung ganun lengguwahe
Eh, paano ma walang magre-record eh? Eh, sila ang makapangyarihan eh. Eh, kung yung mga ano, sunod-sunuran lang din yun, paano may re-record? Eh, sila yung makapangyarihan dyan sa Kongreso. Mahilig mag-contempt, walang kwenta-kwenta.
for being unparliamentary.
Okey.
May term na ganon.
Ah.
Kasi nga, kung sino-sino na lang minsan ang inilalagay sa, lalo na sa Kamara.
Ang nagsasalita.
Di ba? Ang, ang nagsabi nga eh, puro mga kontratista. Puro iniisip lamang yung sarili nilang pakinabang, kapakanan nila, kontrata nila, kita nila.
Oh.
Oh.
O, hindi ba? Lantaran yan. Mga corruption talaga yung mga yan, mga kongresista. Sila-sila ng mga kongresista na lalo niya sa party list.
Walang alam sa parliamentarism. Walang alam sa Robert's Rules of
Oh. Oh, unang-una, hindi abogado, kundi kongresista ang alam. Di ba? Walang alam sa batas. Kaya bumagsak ang Pilipinas dahil dyan sa yan, eh, sa mga yan eh.
Order. Wala. Yung mga sinungaling ka, yung mga mura, tinatanggal po yan at binabalaan yung miyembro na yon. Huwag kang gagamit ng unparliamentary language.
Oo.
Ngayon, wala na. Meron ding parliamentary courtesy, interparliamentary courtesy, kortesiya, paggalang ng Senado sa Kamara and vice versa.
Opo.
Dati po, kahit anong gawin ng Senado, hindi nag-agree ang House and vice versa.
Mm.
Sinasabi nila ng sa maayos na paraan.
Parang, I'm sorry, not for the record.
Mm-mm. Uh, hindi, for the record, maayos yung pananalita.
Ah, okey.
We do not agree with you. Ngayon, kung ano-anong sinasabi, di ba?
Opo.
Oh, kung ano-anong sinasabi. Hindi nila alam eh. Kaya sinasabi nga ni, ni Senate President Escudero, galangin nyo yung desisyon sapagkat yan ay nasa poder ng impeachment court.
Mhm.
Natatawa nga ako eh. Ha?
Mhm.
Di ba? Forthwith ng forthwith, si Risa.
Ah.
Gusto nyo i-constitute ang impeachment court.
Hmm.
Eh, hindi kayo makahintay ng eleven. Di ba? Ng June eleven.
Opo.
Gusto nyo June nine. Dalawang araw na lang naman. Kinonstitute. Pinagsumpa kayo.
Hmm.
Pag kinonstitute na ang impeachment court, kasi di ba sinasabi, hindi pa constituted ang impeachment court, hindi pwedeng mag-motion to dismiss kasi wala pang korte.
Mhm. Opo.
The court cannot act yet. It has not yet been constituted.
Ayun.
Kinonstitute. O di nagkaroon ng impeachment court.
Hmm.
When you constitute the impeachment court under the Constitution at nagsumpa na, nanumpa na yung mga senator judges, functioning na yung court.
Hmm.
Ang unang-unang role ng kahit na anong korte, Ah, M T C, R T C, C A, S C, ha?
Opo.
Court of Tax Appeals, Sandiganbayan. Tignan, eto bang kasong inihain sa amin ay may jurisdiction kami, meaning the power to hear and decide a case.
Hmm.
Okay. Halimbawa, ejectment case. Ang original jurisdiction niyan ay sa um, Metropolitan Trial Court.
Mhm.
Pag nag-file ka ng ejectment sa Regional Trial Court, ibabasura yan. Kasi walang jurisdiction.
Ah, okey.
The R T C, the jurisdiction of the respective courts are vested by law.
Ayun.
Hindi exempt dyan ang impeachment court. Anong jurisdiction ng impeachment court?
Mhm.
In articles of impeachment ng presidente, vice-presidente, mga uh, mahistrado ng Korte Suprema, chairman
Opo.
Comelec kasama dyan.
and uh, commissioners ng COMELEC ng C O
Yun.
Hmm.
Okay, yan. Yan ang uh, among uh, the uh, public officials subject to impeachment.
Ang impeachable yung mga yan.
Isa lang ang jurisdiction ng impeachment court. Impeachment. Kaya nga impeachment court. Okay.
Opo.
Halimbawa, ikaw ay nagsampa ng tax case sa Court of Appeals.
Hmm.
Ibabasura yan. Sasabihin sa'yo, doon ka sa Court of Tax Appeals. Ngayon, kahit may jurisdiction ng korte, halimbawa, ejectment case,
Ayun. Hmm.
final mo sa M T C, ejectment yung pagpapaalis sa bahay, inupahan, et cetera.
Opo, opo.
O may squatter, o may squatter.
Hmm.
Titignan ng court kasi ang complaint ay may requirements under the rules of court. Yan ba ay may verification?
Opo.
Ibig sabihin, sinusumpaan mo ba na lahat ng nasasaad dito ay totoo, na naaayon sa uh, ating rules of court?
Ay, totoo. Mm. Opo.
Nanumpa ka ba? Meron bang anti-forum shopping certificate?
Tama.
May mga ganun eh.
Oh.
May pirma ba ng abogado? Yan.
Hmm.
Pag wala yan, ire-reject din yan ng korte.
Ah, ganun pala.
Ibabalik sa'yo, uy, kulang. I-dismiss yan. Pwede mong i-file ulit.
I-refile, mm.
Ayusin mo yung kulang. Napakasimple ng analogy.
Ayun.
No, yeah, tsaka yung una eh, yung ano, yung impeachment complaint, natatandaan nyo, ang sinabi ni Marcoleta dyan, hindi po yan dumayan sa Committee of Justice. Good, uh, good, good, uh, good Justice, di ba? Hindi na yan, nag, uh, kumbaga yung Kongreso, nag-create sila ng committee. Yung good government, yun po ang ginawa nilang ano, ano eh, ah, pagbasihan eh. Doon kumuha ng, ka, ng ebidensya papunta sa ginawa nilang ebidensya ng impeachment complaint sa good government na i-create lang ng TRICOM. Ay, parang Quadcom na nga ho ata eh. Yun nga ang nangyari. Hindi ho dumaan sa good uh, justice, uh, Justice Committee na para sa uh, impeachment yun.
Ang ginawa po nila, nag-create sila ng Good Government Committee. At doon, yung mga ebidensya ron ay nilagay nila sa impeachment complaint. Imbis na sa uh, Justice Committee dumaan. O, di ba? Paglabag na ang ginawa ng mga kongreso diyan. Kaya yan ang may butas. Isa yan sa mga siguro nakita ng mga senado, ng mga senador kung bakit nila pinaremand ang impeachment complaint papuntang Kamara.
Oh. Ganon din ang impeachment court. May final articles of impeachment.
Opo.
Tinignan nila, uy, kulang. Nagba-violate yata ito ng one-year rule. Ah,
Hmm.
Hmm, opo.
yung one-year rule ng impeachment. No impeachment can be filed more
One year.
Within a year, opo.
than once a year.
Oh.
Kung ito ay lumalabag doon sa one-year rule, hindi pwedeng dinggin ng impeachment court.
Na Ayun.
Oh, ano ba ang impeachment court?
Wala siyang jurisdiction kasi prohibited yung impeachment na yon.
Oh, kaya nga hindi hindi dininig at uh, pinagdebatehan ng plenaryo diyan sa impeachment court na ang nag uh, tumatayang impeachment court ay mga senado. Sila ang mga judges. Kaya nga nila hindi nila binasura eh. Pinababalik lang naman nila sa Kamara.
Ayun.
Kaya ibinalik nila para i-certify na ito ay hindi nagba-violate. Certified under oath para kung mali yung sertifikasyon ng House, yung nag-certify na ito ay hindi lumalabag sa one-year ban ay mananagot.
Ah, okey.
Safeguard yan eh. Safeguard yan para
O, di ba? Certify, kailangan certify na hindi kayo lumalabag sa batas, mga congressman.
hindi ko kasi pwedeng basta tanggapin. Yan ang hindi naiintindihan ni John Arcilla. At ang ibang mga taong galit na galit.
Ah, kaya pala.
<laughs>
Hindi basta-basta mo i-impeach at lilitisin ang presidente, even the president, ang
Opo.
Vice President,
vice-presidente, ha,
Opo.
judge, at saka yung mga Comelec.
ang mga justices ng Supreme Court.
Mhm.
Unang-una ang presidente at vice-presidente, halal yan ng buong bayan.
Ah, yes.
Bakit mo basta-basta tatanggalin? May mga safeguards yan, pwede mong tanggalin, pero sundin mo yung mga safeguards.
Oh,
Procedures, mhm.
Oo.
tama.
Number two, since papasok na in a few days, ilan na lang? Uh, thirteen ngayon, seventeen days ba? Tama ba ako? seventeen,
Kasi palibasa kasi, puro mga maitim ang balak, yun, hindi na nila inintindi kung nakakalabag ba sila sa batas.
eighteen days.
Ah, yes, yes, yes.
O, tapos na ang termino nitong mga nakaupo na mga nasa House, lalo, lalo na yung ibang prosecutors, baka meron ng expired doon.
thirty na. Hmm. Mag opo.
Yung iba naman prosecutors, katulad ni uh, dating Senador De Lima. Ah, mm-mm.
Mhm.
ay hindi pa nakakaupo. O, di ba?
Mm.
Okay, pagpasok ng twentieth Congress, kasi nakalagay sa ating saligang batas, pagtawid ng next Congress from nineteenth to twentieth, all proceedings are terminated. All!
Oh.
All! Including yung impeachment.
Impeachment.
O kahit na file na.
Ay di good.
Aalamin sa bagong Kongreso, sa bagong Kamara, eto ba ay gusto nyong ituloy?
Oh.
Hindi mo pwedeng itanong yan ngayon.
Ah, okey.
Matatanong mo lang yan pag umupo na yung bagong, yung susunod, kasi naiba na yung, yung uh, Constitution.
Yung susunod. Ah, tao.
Hindi yung Constitution ng Pilipinas, ha?
Pati yung mga, ah, constitution.
Yung bumubuo sa Kamara.
Bumubuo, ayun.
Tinitingnan lamang ng Senado na hindi sila mukhang kengkoy na nililitis nila, palpak pala.
Oh, di ba? Naninigurado lang ang mga senador na hindi sila nabudol ng mga taga-kamara. Ganun lang yun. Di ba?
Hindi pala sumunod sa one-year ban.
Ah.
Maghihiring sila, eh yung next Congress pala ayaw na. Mm.
Ayun.
Gusto lang nilang masiguro. Maganda po yun.
Oo.
Mm.
Advantage sa kanila yun, 'di ba?
Oo, para walang question.
Tsaka kaysa magsayang ng oras.
Walang question.
Otherwise, eh kung questionin yan, eh di wala, baliwala.
Tama.
Nakakahiya.
Sinunod lang, nagulat nga po ako eh, na alam nyo, uh, eighteen ang na-realize na tama itong i-remand.
Oo, kaya nga, eh.
Tama po
Eh, yung mga eighteen na yan, yung mga iba dyan, hindi, hindi abogado. Pero may mga advisor yan na mga abogado. Kaya yan po ang ano nila, yan po ang nangyari. Kumbaga, nasa tama, nasa tamang landas ang Senado. Nasa maling landas naman ang mga taga-kamara. Palibasa kasi, nagdudunong-dunungan ang mga kamara na kesyo sila raw ang magagaling, na talagang may maitim na balak na talagang dinelay nila, inupuan nila ang kaso ng impeachment ni Inday Sara at hinabol nila papara, papasara na ang tindahan ng Senado. May mga may mga kargado yung mga yan, mga may itim ang balak talaga.
yung pag-remand, mga kasama.
Remand.
Huwag kayong mema na hindi nyo naintindihan. Sa bagay, okay lang naman.
So yung
Okay lang naman magmema ka kasi lahat naman malayang magmukhang gago sa ilalim ng isang
Magsalita, oh. <laughs>
Oo, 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 di ba?
republikang demokratiko.
So, ibig sabihin lima lang ang hindi nakakaalam?
Hay!
Yun ba
Oo.
Eh, ewan ko, hindi ko alam.
yun?
Mm-mm. Uh, ibig sabihin,
Eh, parang li li
Oo, yung mga limang yon, uh, tandaan natin mga pagmumukha ng bumotong mga lima na yon. At at gustong ituloy ang impeachment, sa susunod na eleksyon, tandaan natin sino-sino yung mga limang yon, ng mga senador na yon. Ang mga lima na yon, si Grace Poe, Gatchalian, uh, Hontiveros, Pimentel, at yung isa pa, nakalimutan ko na. Si, ano, tama, si Pimentel na yun.
lima.
yung may mga nagkokomento na mali, eh, ano daw, mag-EDSA daw. Eh, di mag-EDSA kayo, sige nga, oh. Eh, hindi nga kayo makabuo ng dalawang daan doon sa EDSA Shrine. Mas marami pang pulis kaysa sa inyo, eh.
Nako, EDSA, EDSA kayo, hindi na uso yan. Nasa social media ng Mag-iingay. Pero yung mga talyanista, yung mga loyalista, at mga yung dilawan, ewan ko lang, kahit anong ingay ninyo, pakikinggan kaya ng mga tao? Mali na kasi kayo eh. Nasa maling landas kasi kayo.
Oh. Di mag-EDSA kayo. Sige, go ahead. Ano ang problema sa amin? Kung kaya nyo ba, gawin nyo.
So, ibig sabihin, nangyari ngayon is
Uy, tama.
Mag-EDSA kayo. Asa ka, Kenkoy, ano i-EDSA mo?
pwede lang.
Anong i-EDSA mo? Tatanggalin mo yung Senado? Ang EDSA, tinatanggal yung executive.
Oh.
I-EDSA, anong i-EDSA nyo? Di mag-EDSA kayo. Sige, go ahead.
Oh.
O, lumang tugtugin na yung EDSA na yan. Di ba?
Kahit mag-EDSA kayo, hindi pa rin mababago yung konstitusyon, hindi pa rin mag-iiba yung powers ng impeachment court. Pero kung gusto nyo, trip nyo, sige, harangin nyo.
Go.
Ngayon nyo harangin, Friday the thirteenth, para
Kasi, kaya nag-EDSA yung ganyan, gusto nilang matulad ang nangyari kay Erap Estrada. Mag-EDSA sila na gusto nilang magkaroon ng EDSA Revolution. Revolution two eh. Di ba? Nagkaroon na nga ng three. Anong gusto nila? Magkaroon ng EDSA Revolution four? Naku naman, nasa uh, high-tech ano na tayo, nasa SOCMED na tayo ngayon. Kaya yung mga paglalabas niyo dyan sa EDSA, mga walang kwenta na yan. Hindi na uso yan.
masagasaan kayo. Okay, at sa notang yan, mga kasama, ay magbabalik ang Yes,
<laughs> Alright.
Yes, yes, yo, Topacio.
Yes, Yo, Topacio. Matapos mga
Ayan po, narinig po natin ang salaysay ni Attorney Topacio. Kaya hanggang dito na lamang po, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.